Hanggang saan ang kaya mong isakripisyo para sa pagmamahal? Para kay Tatay Nilo ng Camarines Sur, ito ang patuloy na pagtitiis sa araw-araw na laban ng buhay, ang pananatiling matatag sa kabila ng pagod at hirap para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya.
Ako po si Nilo Villaflor, dating photographer. Mula nung 2004, nadesisyonan ko ipagbili yung kamera kasi unti-unti nang nawawala yung mga customer. Masakit man sa buot kong ipagbenta yung kamera, bumili na lang ako ng padyak dahil sa kahit papaano nakakakuha ng pang-araw-araw na gastusin. Padyak ang binili ko dahil halos araw-araw kumikita eh. Namasada ako 6 a.m., 6 p.m. Pinakamayroon kong experience yung bumabaliktad yung padyak, lalo na kung tatlong pasahero. Minsan lang pag mainit, sobrang init, tinitiis lang namin. Sobrang ulan, halos pare-pares kaming nababasa.
Ngayon, nais naming ipakita ang aming munting pasasalamat para sa kanyang tibay ng loob at walang sawang pagmamahal. Para kay Tatay Nilo, isang dakilang ama at haligi ng tahanan.
Nagpapasalamat po ako Palawan Pawnshop na nabigyan ako kainrong pang-grocery. Kasi gabos na nagtabang sa ko, dakulang pasasalamat ko po sa indo gabos.
Ito ang munting handog ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala at PalawanPay. Magdadala ng saya sa Pasko ng Pilipino.